Hello guys, welcome here sa New City Hall of Tagum City. This is our City Hall here in Tagum. Sa labas po nito guys, andito po yung mga exercise gear, <laughs> exercise materials. <laughs> Ano ba tawag dito? Initiative po yan ng ating mayor na si Mayor Riti Oy. Ayan. Sa kanya po to galing lahat guys. I mean the initiative of having an exercise ng mga ganito po. Ayan. Kung masaag mo diri guys, na siya sa likod sa may kuan. Sa likod banda or kilid sa City Hall. Basta nara ni siya diri sa City Hall dapit gyud. Mga kauban oh, unsa na siya nagdula. Pero murag karon nga time walay nagkuan. Walay nag-exercise. Tapos of course, Tagum is environmental friendly city. We have their recycle kanang ngani nga facility guys. Nga ano. Lagi na construct dire oh. And that is where our taxes go. Visit mo yun diri guys sa Tagum City Hall. Nice po diri magkuan. Unwind, magnilay-nilay pag may mga problems. <laughs> Wala mi ka si madisgrasya ta diri. <laughs> Wala mi ka prepare guys og sapatos. Lago pa dito. Okay, so. Nga siya paggamit oh. Lag mo diri guys sa New City Hall sa Tagum. Enjoy. <laughs> Yan oh. Ito yung name ani nga kuan. Pangpakusog ni siya sa ano, pangpakusog sa tiil. Tapos diri kini siya sa pangkuan. Pang ano gyapon. Ayan. Hala. Mura siya bike guys. You know? Isuda eh. <laughs> Ayan guys. That's all for today. Lag mo din sa City Hall guys ha. Yan, bye bye. Thank you for watching.